Hashtag Hamilton.
Hashtag.
Patay, mga patay gutom, ha?
Hashtag Dazet.
<laughs>
Ano?
Hashtag Dazet.
Hashtag, nag-drop out kami sa Manse. Ito yung ano, consequences. <laughs>
Hashtag Dazet. Hashtag suspended sa Monday.
Pag naka 84 ka na grade, ito mangyari sa'yo.
Tama, tama.
Sa inyo yan na ano, mga hindi nang ka-on. <laughs> Pinadal
Uy.
Uy, ang sama!
niya.
<laughs> Ganito pala, pag nag-drop out sa Manse.
Ganito pala pag 84 yung grade.
O, punta kami ngayon yung school namin, MP Nag. <laughs>
<laughs> Uy, ginagawang down school yung MP na.
Uy, nag-bashing na yung
Pero ito, school namin is Pinagis. <laughs>
Pwede, pwede, Espinagis.
Tapos, ito yung kahirapan namin ngayon. Wala na. Namumutla na lahat kami. <laughs>
Uulit kami ng grade.
Naninirahan na kami sa 7-Eleven.
Mahirap. Mahirap pero may charger.
At least may charger. Ang dami namin charger, guys.
May charger. May charger, guys. Dami namin charger.
Tatlo charger. Ang dami namin charger.
Tatlo. Ano, siyam? Siyam yung charger.
9, 9.
Hindi na natin magagamit yan kasi kailangan ng pera.
Tapos may saksakan pa dito.
May pera pa kayo. <laughs>
<laughs> Ayaw nga na may charger. 5 pesos.
5 pesos lang pala. 5 pesos lang.
5 pesos.
Alam mo, sasabihin natin yung kung nasa Mansay tayo, pero sa Espinagis lang. Mahal yung 5 pesos natin. <laughs>
Kaya nga.
5 pesos. Yung mga rich kid, 5 pesos lang.
<laughs> Para tayo mga rich kid.
Ah, sama niyo.
Yung mga rich kid, 5 pesos lang. Kasi yung mga ano, mga mahihirap. Alam, mahal, mahal.
<laughs> Hindi na tayo rich kid, guys. Nag-drop out kasi tayo sa Mansay.
Wala na.
Ayun na. Pupunta na si Landlord, iibig na tayo. <laughs>
Ibig na tayo.
Landlord!
Ang lakas ng tama mo, Allyson.
I-kick out. May talsik, may talsik.
Guys, alam niyo, i-mute niyo yung pinag-uusapan natin kasi mababoycott tayo niyan.
May talsik,
We're gonna get cancelled.
I-mute mo yan, ah.
may talsik.
Guys, nakikita ko na yung mga tao. Ay, narinig ko na siya. Landlord. Landlord!
The corrupt landlord. Corrupt. We are the rice.
Guys, where's the flood control project?
Kayo pa na nakaupo, subukan nyo namang mag-meow, meow, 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 meow.
Subukan niyo. Meow, meow. Meow, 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 meow.
Naku.
Do you said,
Let's scroll through my gallery.
Alam niyo ako nahihiya sa inyo eh.
Kasi ikaw yung napapahiya.
Aiden, I'm sorry, pero ang liit ng bahay natin na wala na talagang space dito. <laughs> Yun yung masisira na talaga bubong natin. Kung ano, nakabayad na ba kayo ng electricity? Baka wala tayo ng electricity.
Ala, bigla na ako.
Mangungupa sa 7-Eleven.
Uy, balik mo na electricity.
Oh, I'm glowing, bro.
Sama. Let's
Sa mga walang honors, ito yung mangyayari sa inyo.
<laughs>
Magpinatuloy niyo yung behavior na yan. Naninirahan kayo sa 7-Eleven, hindi kayo makakabayad.
Hoy, i-edit niyo talaga yan.
Hoy, masama.
Hindi kayo makakabayad ng ano, ng
Masama nilalang.
Ano to?
charger.
May top to sa values, guys. May top to sa values. Mabait talaga yan.
Pero ba't ka nandito sa 7-Eleven naninirahan?
Ay.
Kasi yung mga kasama ko eh, mga talaga.
Di mga tarantula, mga tarantula.
Mga tarantula.
Tama. If only nakita niya yung kalagayan ng
My honest reaction.
Honest reaction.
Alam naman pala nila na guys, mag-picture tayo guys, yung matino.
G!
Ano naman yan?
picture na nandito. Matino ba to? Wait lang, pakita ko sa vlog to.
Kita nyo yan? Dito ako, dito ako.
This is in 7-Eleven.
Mansay guys, somewhere in Jolo.
Wala, di ako makita kasi ano walang space dito.
Nagiging vlog na yung ano natin.
Kahirapan.
We're living in a...
Yes, yes.
Wait, Aideen.
Yeah.
Eh, uy, pag nahulog sa ng cellphone ko dyan.
Close up, crop niya si, ano, close up ko kayo kay Rosette, tapos tag niya sa GCC Daniel.
Uy!
Dali, ano niya, i-click niya pa.
Ina naman!
Pick mo, Rosette.
Ano? Anong clean?
Tama na. Hindi na yun eh.
Ha? Ako malamig kamay ko.
Ha? Malamig isa. Mas chocolate sa
Chocolate.
Carl.
Chocolate.
Daniel, Daniel, Daniel.
Guys, ito yung mangyayari sa'yo pag naging pulubi ka.
Yay!
Magiging chocolate yung kamay mo. Tapos magiging kamukha mo si Carl.
Ay, masama.
Magiging chocolate yung kamay mo.
Masamang nilalang.
Tapos magiging kamukha mo si Carl. Ayan o.
I'm baby.
I'm mutating into Carl.
Tapos bigla na ano tayo, na-war tayo.
Pag naging walang honors kayo,
Masamang nilalang.
Lala.
okay na yan, 5 minutes na.
Pang-vlog na po si Allysonson sa YouTube. Yay!
Oh, even